Ang nanay mo sa birth certificate ay hindi mo tunay na ina. Okay? Pwede ka na bang kunin ng biological mother mo? Yan ang tanong ng isang lalaki na pangalanan nating Ronnie. Ganito yung sitwasyon niya, okay? Yung kanyang biological mother, at the time of his birth, no? At the time of the birth of Ronnie, medyo kapos sa pinansyal. Hindi siya maaruga na maayos, di siya maalaga ng maayos. So, in the best interest of the baby, of the infant Ronnie, okay, siya ay ipinaampon muna dun sa kapatid ng kanyang biological mother. At yung kapatid na yon na yung kanyang biological tita, okay, biological aunt, ang siyang nagproseso ng birth certificate kasama yung asawa, nag-submit sa local civil registrar, nagpaaral, nag-aruga, at nagpalaki kay Ronnie. Na ngayon si Ronnie ay nasa kolehiyo na. Okay? So, yun yung sitwasyon natin ngayon. Ngayon, yung kanyang nanay na based sa Manila, okay, si Ronnie ay nasa Bohol City, nasa Bohol, gusto na siyang kunin ngayon. Out of nowhere, biglang nag-aaral, nasa college si Ronnie, okay, nag-aaral sa isang kurso, okay, sa isang kolehiyo. At out of the blue, sabi ng nanay niya, o sige, sa akin ka na, punta ka na dito sa Manila. So, pwede ba yon? Ano ba yung mga legal na hakbang, legal na paraan para maisakatuparan yun? Okay, one thing that we have to remember here is yung birth certificate ni Ronnie nakasaad na yung kanyang nanay ay yung kanyang biological aunt. Di ba? Tama? So, ibig sabihin yung kanyang birth certificate ay simulated. Okay, simulated ang outcome or consequence nito, spurious yan. Isa yang malaking kabalintunaan, isa yang kasinungalingan, at yan ay dapat ipa-cancel sa Regional Trial Court. So magfa-file si Ronnie ng isang kaso for the petition, for the cancellation of the simulated birth certificate. Okay, once nagkaroon ng decision, okay, sabi ng husgado, sige, okay, simulated talaga yan. Sufficient in form and substance, at yung iyong tunay na nanay at ay hindi yan talagang nakasaad sa iyong birth certificate. Ay ngayon, yung kanyang tunay, yung kanyang biological mother na nasa Manila City, Okay? Adoption proceedings. Okay? Adoption proceedings. Ngayon, maiiba ng konti yung sagot dito kung yung sirkumstansya ng kaso ay naiba. For example, sabi nung kinilalang nanay ni Ronnie. Okay. Bigyan ko kayo ng dalawang sitwasyon na. Sabi nung nanay, nung kinikilalang nanay ni Ronnie, yung nakasaad sa kanyang birth certificate, yung kanyang biological aunt, yung kanyang tita, "Ronnie, alam mo, napanood ko sa TV, nabasa ko sa dyaryo na yung pagsasimulate pala ng birth certificate ay isang krimen. Naku, natatakot ako, Ronnie. Ako, baka makulong pa ako. Baka makulong pa ako. Pwede bang illegal na natin ang lahat? Gusto na kitang ampunin ng tuluyan na walang pag-aalinlangan ayon sa batas. At the back of my mind, naku, baka makasuhan pa ako, baka makulong pa ako." Or sabi ni tita, "Alam mo, Ronnie, gusto kitang maging tunay na anak under the eyes of the law na walang simulated birth certificate. Kasi kapag knock on wood, no, may mangyari sa akin, may mangyari sa amin ng papa mo, okay? Gusto namin, ikaw ang aming unika iho, ikaw ang aming first and only child. Gusto namin, ikaw lang ang magmamana." Kasi, di ba, we must remember, kung ang isang tao, okay, walang anak, walang magulang, namatay, wala sa baba, kasi yun ang priority eh. Ito yung tao, namatay. Wala sa baba, wala sa taas, saan pupunta yung kanyang mga ari-arian? Dun sa sideways, dun sa kapatid. Sabi ng kinikilalang nanay ni Ronnie, "Gusto namin ikaw ang sa'yo lang mapunta lahat ng ipinundar namin ng papa mo. Pwede ba gawin na natin legal to?" Okay, that's the first situation, ha. So second situation, si nanay, yung kanyang real biological mother na nasa Manila City, okay, for the past 5 years, si Ronnie ay doon nakatira. Okay, ano yung magiging proseso, attorney, dun sa dalawang kaso, dun sa dalawang konting pagkakaiba ng sitwasyon na sinabi mo? Ano yung proseso? Yung bang una mong sinabi, yung pa rin? Hindi. Eh, kung yun doon sa dalawang sinabi ko, may iba ng konti yung proseso natin kasi gagamitan na natin ng panibagong batas yan. Yung Republic Act 11222, yung Simulated Birth Rectification Law. Di ba? Na kung saan, sabi ng batas dito, kung yung proseso na ginawa nyo ay for the best interest of the child at Yung bata na yan ay ipinanganak March 28, 2019, pabalik. So, pinanganak yung bata 2017, 2016, 2015, all the way back. 2010, 2009, di ba? 2005, okay? At yung bata na yon has been living with you for at least 3 years. Okay? And yung pangatlong limitasyon na kailangan na kailangan maintindihan ng mga tao, ito lang ay mafa-file mo until March 2029. 10 taon lang yung pagitan mula sa effectivity ng batas, which is March 29, 2019. So, 10 years. Okay, again, kailangan 3 years kasama mo na yung bata. So, ano ba yung attorney? Ano pinakaiba nyo doon sa sinabi mo kanina? Eh, ganun din naman, papa-cancel din yung ano, papa-correct din, tas mag hindi. Kasi dito ho, yung nag-simulate ng birth certificate ay mayroon tinatawag na amnestiya na maaabswelto ka. Okay, sige, sige, alam namin, sabi ng Estado ganito. Sige, alam namin, gumawa ka ng isang pagkakamali, pero abswelto ka na. Pero i-file mo within 2029. Okay? Tapos, hindi ka na pupunta sa husgado. Hindi ka na mag-hire ng abogado. Hindi ka na magpa-file sa Regional Trial Court. Ang gagawin mo na lang, compile mo yung mga requirements, di ba? Punta ka ngayon sa Social Welfare and Development Office ng iyong munisipyo o City Hall. I-comply mo lang yung mga requirements, attend ka ng seminar, attend ka ng mga fora. Pag umakyat sa Regional Field Office o kay secretary, di ba? Comply mo lang mga requirements at andun na yun, tapos na. So, administrative in nature, gagawin mo lang, magfa-file ka ng petition for the rectification of the birth certificate with legal adoption. So, after that, no, in the eyes of the law, si Ronnie na, anak na siya nung kanyang tita na more than 3 years naman talaga ang kasama niya, no? Siya nga yung nag-aruga, siya yung nagpalaki, siya yung nagpaaral, no? At in terms of succession, di ba? In terms of hereditary succession, kung may mangyaring ano, doon sa kanyang kinikilalang, sa kanyang yung maging adopted mother niya, syempre, siya na yung magiging tagapagmana. Siya yung magiging sole heir. So, yan po yung sagot sa katanungan na yan. Salamat po.